Guys, tingnan mo yung mga palaka.
Palaka.
Tatlo sila. Balik ka na. Dito oh. Meron pa isa.
Lanso, dito lang.
Dito oh.
Palaka!
Pag si ate lang makakita na ito, basag talaga lahat sa alamin dito.
Uy, patay na ba kayo? Patay na yata to eh.
Di oh. Gumalaw yan kanina. Hindi, yung ano lang. Yung isa lang gumalaw. Yung nag-drop cellphone ko, natumba.
Ay, nag-away to sila.
Paano na, paano mo nalaman?
Eh, kasi tingnan mo. Oh, pinagtutulungan nila yung nasa ilalim.
Ganyan? Be? Eh.
Ay, huwag mo sipain. Huwag! Pas- patawad po.
Kunin natin, ilo, iulam natin.
Pinagtutulungan nila yung nasa ilalim.
Kala ko gumagawa sila ng baby.
Hindi, pinagtutulungan nila. Oh, ayan na, oo. Nag-aaway yan sila.
Rayo.
Nag-aaway yan sila.
Patay naman yata yan. No, manang nasa ilalim. Ito oh.
Na, swimming.
Uy, anyari sa inyo?
Nag-swimming sila.